Kayo yun, ma'am? Ma'am, bawal tagilid dyan, ha? May ano ka ba dyan?
May naka-shirt na.
So guys, good morning. So isa na namang panibagong pamamasada. Holiday ngayon, pero di sana ako lalabas kaso naisip ko wala rin naman akong gagawin sa bahay. So try lang. Pero kanina pa ako nakatambay, walang booking. Ngayon pa lang ako pinasukan. Ito, ito galing Meycauayan, papunta ng papunta siya ng Novaliches. So nag-reply naman siya. Pipick upin ko na lang tapos ihatid ko na para makapunta siya sa pupuntahan niya. Kamusta naman ang araw niyo dyan ngayon, holiday? Uy, ito ba to? Kayo yun, ma'am? Ma'am, bawal tagilid dyan, ha?
Opo.
May ano ka ba dyan?
May naka-shirt na.
Eh. Hmm. Sige. Gusto mo to, oh. Pang ano mo lang, ganyan mo lang, dagdag mo lang.
Sige.
Medyo may ano lang, no?
Eh, paano po buksan?
Na?
Paano po?
Nangyari? Hmm. Sige, sige. Unang karangalang banggit. <laughs> Para ka nag first honor. Yan, oh, yan, ha. Okay. Harang mo lang sa hita mo to, no?
Sige.
Pagpag mo lang.
Okay na po yan. Hindi na po
Matagal na nandito sa loob lang yan, eh.
Ayan.
Kaya mo makbang?
Opo.
Oo. Sige, tara. Sige. Nagmamadali tayo.
Po.
Ha?
Sige po.
Nagmamadali tayo?
Ay, <laughs> hindi naman po.
Ha? Okay, very good. Anong oras ka ba kailangan? Ha?
Naghihintay lang po kasi yung kasama ko.
Saan ba tayo nito?
Ang dami ko talaga kuya.
Huwag mo isipin yun. Iniisip ko pa lang yung idea na yun, tinatamad na ako eh. Pero, wala, andyan yan, nakaabang talaga yan.
Gala na lang.
Ano na na? Ah, nag-aaral ka pa, ma'am?
Pa?
Nag-aaral ka pa?
Hindi naman.
Okay, papasok ka ngayon.
Hindi naman po.
Okay.
Five minutes later.
Nababasa na yung cellphone ko. Ito na yata yung likod, no? Ang galing mo mag-pin, ha? Tama-tama, ha? Ang tanong, saan tayo? Saan kita ibababa? Nang minsan ay... Ano na? Tama ba? Ha? Andiyan na siya? <laughs> Dere, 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 dere. Okay, thank you Lord, thank you Lord. Tama ba? Kaliwa kanan. Okay.
Nalasing ako.
Mm. Doon ka sa, doon ka sa gilid. Thank you Lord, thank you Lord. Okay, okay. Good, yes. Kaya mo yan, okay, kaya mo yan. Kaya mo yan.
Ay, nahuhog.
Ako na, ako na.
Ang ulan, yeah. Oh, ayusin mo muna yung sarili mo para, ha?
Okay na po yan, kuya. Okay na po yan.
Okay na yan. Ayusin mo na yung sarili mo para pag kumarap ka kay coworker. Sige na, salamat. Ingat ka. So, yun, nakaisa na tayo, no? Ayun, isa pa lang. May dagdag pa si passenger. Thank you, Lord. Thank you. Bigay siya ng tip. one fifty-four yata yung pamasahe, ginawa two hundred. Saya na rin.
Five minutes later.
Nakakaisa pa lang.
Ha?
Nakakaisa pa lang, gurami pa.
Ako, isa pa lang, pero at least medyo maganda.
Long ride.
Medyo lang. May kawayan papunta rito.
Ano na ako, isang daan. <laughs>
Sa one fifty-four, ginawa two hundred. Salamat talaga.
Pwede na.
Mag-auto-accept sana ako nga lang kasi.
Ayun na nga, nakabukas ako. Wala pumapasok ko.
Auto-accept?
Oo, ayun, nakabukas. Naka-auto accept na ako, wala.
Ako nag-drop ako doon ngayon lang sa, sa Plaza Mall. Pero pinatay ko ulit yung auto-accept ko.
Bakit? May bumabalik dito pa pong ano, pa may kawayan ah.
Ayun nga, sa bagay, no? Pwede rin.
Pero dito pa may kawayan.
Okay, dito na ako dumaan eh. Kasi kung magbabalansuela pa ako, Diyos ko.
Nakakakuha ka. Madalas ako nakakuha dito, pa may kawayan lagi.
Taga saan ka ba, Paps?
Nasa ano silang ako.
Okay.
Nasa Del Monte.
Ano nangyari? Akala ko nabunggo na. Akala ko nabunggo na nakamotor. Umiika-ika eh.
Ika-ika eh.
Oh, akala ko nabunggo eh.
<laughs> Pangit pa ng panahon ngayon.
Huwag ka nang munang umulan, puta. Wala nang pasahero, maliligo pa, no?
Ha?
Wala naman pasahero, maliligo pa. Eh.
Parang, parang ang sarap na lang tumambay sa bahay.
Kaya nga eh, no?
Pwede lang eh. Una ako.
Ha? Sige, sige, sige. Ingat, ingat.
Hello po. Hello po, ma'am. Magandang hapon po. Ma'am, dito na po ako sa area, ma'am. Andito po. Andito po sa harap po ng, sim ng tindahan po ng malaking bahay. Tama po? Okay, sige po, sige po. Sige po, ma'am.
Yung mga kasama ko na yun, kumain ka ng bagoong. Kailan ka pa rito? O, tawid mo na.
Mm. Walang pasero. Pauwi na sana ako.
Kaya umuulan?
Galing na ako ng S M Caloocan. Babalik na naman ako dun. Galing na nga ako dun, walang pumasok eh.
Ah, kaya umalis ka ron.
Oh, nag-autoxip ako kasi walang, walang pasero eh. Para sure ball ba na may pumasok?
Oo.
Doon na naman ako babalik.
Okay lang yan.
Wala, walang pasok eh.
Kita.
Holiday eh. Sabi ko na sarap akong tindahan.
Tapos magtalim ko.
Oh.
Ah, sino ba?
Po?
Sino ba pangalan?
Camille.
Kamil doon. Pamini?
Pamini.
Yun yung may e-bike na yan. Yung may tindahan na puti.
Saan? Ayan, dyan ba?
Oo, dyan siya.
Alam na alam ah. Oo, tama, pamini nga.
Pag pamini dyan.
Sabi niya, palabas na daw siya eh. Ayan, sir, yung puting yan.
Ah, yung may nakasulat na Marlboro ya. Yung kulay puting ano, tindahan.
Salamat. Ayun. <laughs> Sabi niya, ano bang pangalan kuya? Oh, Camille. Pamini, sabi, kilala ka.
Tindahan eh.
Po.
Tindahan.
Oo po.
Akala ko nandito ka na, kuya.
Yung tindahan na, nandun yung pin eh.
Ah.
Actually, magpasa ako ng konti eh. Okay, okay na yan. Dito tayo eh. Grabe yung tumal. Galing na ako doon.
Umuulan kasi.
Galing, hindi, tsaka walang pasok ngayon eh.
Opo, holiday.
Galing na ako doon.
Saan po? Sa S M Park?
S M Caloocan. Hanggang sa nakarating ako dito.
Ang layo mo pala.
Eh, nag-autoxip ako. Kasi nga walang pasero eh. Ma'am, bawal patagilid, alam mo yan.
May ano naman ako.
Okay, salamat. Ikaw mauna o ano?
Sige po.
Eh, sorry. Tinamaan ko ba?
Dito ako.
Sige lang.
Sana hindi bumuhos ang ulan.
Sana nga. O na to. Ay, salamat ha. God bless. Ingat. Huh, huh.